Hi guys! Hello! Good morning! Ayan, dito na naman tayo sa mall. Sarap yung ano, yung cheese. Mozzarella. Marami siya. Isang tinapay naman. Ito guys. Iba-ibang klaseng tinapay meron sila. Siyempre, malawak yung ano dito guys, yung mall. Oh, may biscuit! Ayan guys, kung naalala nyo. Oh, diba? Sarap to. 13.95. Yummy toaster biscuit. Yan, may Ajinomoto. Oh, ito pala, oh. 15 siya. May grinder na siya. 15 lang. Yan guys, malaki yung mall dito. Nandito yung mga spices, may rosemary, may oregano, coriander, ginger garlic. So maraming mapagpipilian po mga langga. Diba? Hanap tayo ng soy sauce. Ah, hindi. Chili sauce. Saan ba yung chili sauce? Wala. Ayan. So, tuturo ko muna kayo dito. Guys, ito naman yung mga organic section. Maraming mapagpipilian. Dito yung mga burger, potatoes, yan. Siomai.
Dami, oh. Dami. May goreng. Wow, masarap to. Oh. Ayan guys, yung ano. Bili ako ng groceries, ipadala ko sa Pinas. Maiba naman yung mga goreng. Samyang ganon. Wow, yum yum samyang. Ay, masarap. Oh. Hot chili. Pangmukbang. Next time guys, magmumukbang tayo. Ayun, masarap na pangmukbang. Ayan oh. Merong coffee mate dito guys. Maraming mapagpipilian. Maraming mapagpipilian. Ay. Ayan guys, so may Skyflakes Pilipinas. From Philippines. So, ganito lang dito guys. Paglinggo. 140 pala yung Tiger. Mga chocolate. Promo daw sila, promo. May mga promo ba? Malalaki. Ito yung maganda pang ano. 19 ringgit na lang siya. Pang ano, pang pakargo guys. Doon sa banda na yun ang wine. Doon guys, sa banda na yun, doon yung wine. Kaso no entry, hindi mo na ako makikita. Wala, lakas ang music. Lakas ang music na naman.
Nilakasan niya yung music, guys. 26 na yung Colgate, oh. Kano yung Darlie? Darlie is 23. Mas mura yung Darlie, guys, kaysa sa Colgate. Oh, 6.90 lang yung Colgate 10. Styling moisturizing. Wala yung itim. Gatsby naman yung ano. Gatsby naman siya. Mura lang naman pala. Yan ang mga ano dito, guys. Laki ng ano, lakas ng music. Wala, ano na siya, oh guys. Promo 8.90. Lexus. Ito yung maganda pang pa-cargo, guys. Kasi may promo sila, oh. Lexus. Pang pa-cargo. Ang bango naman ng langka. Yan, yung mga prutas. Laki ng music. Lakas ng music, guys. Dito sa labas, mayroon din dito, guys. Wala, nag-sale na sila, guys. 23 na lang siya. Cheetos Puff. Nag-sale na sila, guys. Ito. Sales na nga ni sila ba? Yung mga Kellogg's din na ganito, oh. Kaso 2024 March ang expired. Dapat 2025. Oh, 2025 pala yung expiration, oh. Pwede pa. Kaso magkano to? 29. May mga sale sana, guys, oh. Yung oats sales na siya. Yan, magkano kaya dito? Ah, 14. 1.2 kilo na siya.
Ito ang buhay-buhay dito sa Malaysia guys. Pag linggo, ayan, maraming ano, may nagpapamasahe, may nagtitinda ng salamin, ayan, may nagtitinda ng ano, prutas na giniling, fruits, veg. Dito yung restaurant. So, kumbaga may event sa ano, taas. Ito naman yung mga handmade na ano, yung mga pagkain. So, yan guys, yung ATM. Pwede na dyan. Oh, dun pala sa taas. Check natin. Titingnan ko guys sa taas. Anong okasyon sa taas? Yung mga pagkain ng ano. Ayan. Ganito lang dito guys. Pag linggo, may mga party-party pala. Ayun. Ang cute. <laughs> Cute naman. Yun o. Cute nila guys. Ito bagong bukas ba to? Oh. May ano sila, bagong bukas na ano, gym ata to eh. Bagong gym. Cute naman ang palaruan nila dito guys. Cute! Ang cute naman. Kaso hindi lang siya gumagalaw. Magkano kaya yung entrance nila dito guys? Cute. Yan.
Yun lang nga lang, malakas ang music dito. Thank you for watching, everyone. Have a nice day to everyone, guys. God bless. Thank you for watching my video and God bless. Maraming salamat po. Thank you so much. Have a nice day.